Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel at uh, ito na nga talaga nga nang aasar na itong si uh, Doc Lyndon dito nga kay Demonyitang Moira. Kaya't asar na asar naman itong si Moira at nanlalaki naman ang mata nitong si Zoey dahil sabi nga dito ni Doc Lyndon, ako ay meron akong nalalaman. Dito ay nanlaki ang mata ni Zoey dahil alam na alam niya at alam ni Doc Lyndon Javier ang katotohanan na siya ay hindi tunay na tanyag at nandyan pa naman ang mga kaibigan nitong si Doktor Analyn Santos ng mga Marites at bigla ngang lumapit sa kanya itong si uh, demonyitang si Moira at sabi niya, ano ang nalalaman mo? Ito ang katanungan niya dito nga kay Doktor Lyndon Javier na kung saan nga ay sinabi nga dito ni Doc Lyndon na ang alam ko ay tinurn down nitong si uh, Miss Lynette Santos ang proposal ni Doctor Carlos Benitez at bakit nga ba kaya, ano kaya ang nasa likod nito at katotohanan kung bakit nga tinurn down at dito naman napasugod na namang biglaan ulit ito nga demonyitang si Moira at uh, pinipigil naman talaga nitong si Zoey ang kanyang mami na huwag nang uh, magsalita pa dahil baka kung ano pa ang masabi nitong si Doctor Lyndon Javier dahil alam na alam talaga nitong si Zoey na kayang-kaya siyang ibulgar at ilaglag nitong si Doctor Lyndon Javier. At dito naman ay kinausap nga ni uh, Doc Lyndon Javier si Doctor Carlos Benitez ng uh, masinsinan na sabi niya nga ay uh, huwag niyang pakakasalan dahil niloloko lang niya itong uh, si Miss Lynette Santos at siya ay uh, selfish at makasarili. Kung hindi ka makasarili at talagang mahal mo si Miss Lynette Santos ay ipagtapat mo ang katotohanan na si Zoey ay anak mo dahil nga si uh, Doc uh, R J ay ipinagkakait nga nitong si Zoey. Ngunit alam naman ni Zoey na hindi siya ang tunay na ama dahil si Doktora Analyn Santos lamang ang nag-iisang tanyag at wala nang iba, kung kaya't dito nga nasabi nitong si uh, Doc Carlos na bigyan mo ako ng sapat na panahon dahil mahirap ang ginagawa mo. Kung talagang mahal mo si Miss Lynette Santos, Doc Carlos Benitez, ay wala kang ililihim at ipagtatapat mo ang bawat isa sa mga problema ninyo at kung ano man ang lihim mo sa iyong uh, sarili at sa pagkatao nga ni Zoey.
Ibi, uh, sabihin mo sa kanya para maunawaan at maintindihan niya. Baka sakali mapatawad ka pa niya, baka kung mahuli na ang lahat ay hindi ka niya mapatawad, ikaw din ang kawawa pagdating ng panahon. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi ang mga kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat. Ingat. God bless and bye-bye.